Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magnonobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Ilang sakalinis kami ay Savios animae, amen. Avamini te. Ave, ave, ave. ave The first time that we have been this, Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyang kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Hãy subscribe cho kênh sao Mì Gõ Để anh không bỏ ta. i uh, you. siluhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sinamang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming Ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat-ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa kanya pinakamamahal na ina tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming ama sa langit at sa isa't isa buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin amen panalangin para sa tahanan Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Pinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bigkisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na ipinakatiwala ng Diyos sa kanila, naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak ng may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, Igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala. Tangin naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kailingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo Kaming kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayin ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi, sa pagmamahal ni Kristo sa tao. O Panginoon, mo kami upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. O Panginoon, mo kami upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Hesus. O upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintahingin na ipanalangin Opang mo Upang lagi naming sikaping mata mo, ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahingin na ipanalangin mo Opang kami. maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintahingin na ipanalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso O santahang inai panalangin upang kami. maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya O santahang panalangin upang kami. patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon O igalang panalangin namin ang aming katawan bilang mga templo ang Espiritu Santo, kasintaying Ina, ipanalangin mo kami upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan na mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Kasintaying Ina, ipanalangin mo upang kami. ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Kasintaying ay ipanalangin mo kami upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Pasin tayong inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Pasin tayong inay, panalangin mo upang kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito Alin sunod sa katarungan. Pasintayin ay panalangin mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagi ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at mga pari. Masintayang mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan natumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Pasintahin tayong kami panalangin mo kami upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Pasin tayong ina, ipanalangin mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Pasin ipanalangin mo Upang kami. itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Pagpapasin pang Upang makaroon ng tunay at pangmatagal kapayapaan sa ating mundo. Pagpapasin pang Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo na mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Pagpapasin pang maunawaan namin na sakit na ng aming mga takumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masit panalangin mo kami. Upang sa kamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masin tayong inay, panalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling na buhay. Masin inay, panalangin mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayin ina, ipanalangin. Tahimik nating idalangin ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, okay. ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Birding mahal, biling you oh. Sa salamat kay Heso Kristo na nasa Banalayo Karistiya. Magsiluhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa Banalayo Karistiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka ay sumaiyo, At sa pamamagitan mo ni loob niya ang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpapasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama loobin mo ang pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin, naway gamitin namin ang mga ito sa ikabutihan at naway papagningasi ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya." Igit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa, pamamag sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin na laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnanobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapa sa banalang tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at tinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magili mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po ang lahat. gampala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, makasalanan ngayon at kung kami mamamatay Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po. i you mm -hmm. Can you?